Ang daming puno ng saging dito, mga lods. Oh. Ayan. Ayan. Normal lang dito yung ganitong ano, yung nakalabas yung ugat. Pero may naka ano naman yan, nakapasok pa rin naman sa lupa. Pero katulad nito, ito, di ba? Since malambot tong ano, itong lupa, nakatabingi na siya, tabingi. Tapos yung katabi niya, tumba. Ayan o, nakatumba. Pero buhay siya. Ayan, buhay yan. Nakatumba yan. Pero dahil nakadikit pa rin naman sa lupa yan, buhay. Ayan o. At ito ang malupit, mga lods, papakita ko sa inyo. Ayan o. Tumba na yan, yung puno na yan. Ayan o, makikita ninyo, tumba na yan. Pero may bunga. At fresh yung bunga niya, oh. 'Di ba? Ang galing eh. Oh. Ayan, tumba na yan. Matagal na yan nakatumba. Pero yung bunga, lumalaki. Tapos fresh. Hanggang sa mahinog yan, nakaganyan lang siya. Amazing.